Mga kalakbike, so nasa kalsada na naman tayo. Bali, papasok tayo sa trabaho at katanghaliang tapat yung biyahe natin. Eksakto, alas onse trenta. Papunta tayo ng Blumentritt, Manila. Nandito tayo ngayon sa Tanza. Ang pasok natin is alas dos ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. So ganitong oras yung biyahe natin. <laughs> Tanghaling tapat, kainitan talaga. Pabor kasi to sa akin pagka magtitinda si Missus Uh, nakakatulong pa tayo kay Missus sa pagtitinda sa umaga. Kaya afternoon shift yung pinili natin. Malapit na tayo doon sa lilikuan natin papuntang Anyana. Yung shortcutan natin. Ayan, kakanan na tayo dito. Uh, traffic rin to dito. Ang nagsasalubong mga four wheels, wala madaanan na halos. Masikip. Pero dito lang naman yan. Pag nakalagpas na dito, maluwag na yan. Ayan, uh, kalusot na rin tayo sa traffic. Uh, malapit na tayo sa alternate road na ginawa ng Anyana. Uh, kaliwa na tayo dito. <clears throat> Diretso, diretso na to hanggang sa General Trias. Tinambakan na. Ayan o, puro tambak na.
Alikabok. Yung kaparangan na convert na into residential. Uh, approaching na tayo sa Rotonda. Rotonda ng Anyana. Ayan. Ito, uh, commercial area to dito. Ayan, rotonda. Pero didiretso lang tayo. Ang kabilang kanto, yan na yung Gen, Gentry Bypass Road. Pwede tayong kumanan, pwede rin kumaliwa. Pag kumanan tayo, papunta tayo ng Maple Grove. Pag kumaliwa naman, papuntang highway ng Antero Soriano o Centennial Highway. Dito tayo sa Maple Grove. Ayan, pasok na tayo ng Maple Grove Commercial District. <clears throat> Lawak yung mga kalsada dito kay ano, three lanes bawat ano, bawat side. Labas na tayo ng Maple Grove. Kaliwa na tayo, kanan na tayo dito sa Tirona Highway. Maingay yung kasabay natin. <laughs> Maingay. Big bike.
Ayan, andito na tayo sa dulo ng Tirona Highway. Pa-merge na tayo ng Aguinaldo. Aguinaldo Highway. Kaso matagal pa. Uh, stop. Uh, sa Aguinaldo Highway na tayo. Bacoor City. Ang oras natin is twelve oh three. So, thirty-three minutes na tayo sa kalsada. Ayan, Las Piñas City na. Oh, init pa rin. Init na naman, bilad na naman. Dito na tayo sa Zapote River Drive. Yung shortcutan natin papuntang Macapagal. Macapagal Boulevard. Ah, tatawid lang tayo dito ng isang tulay para mapunta tayo doon sa kabilang side. Ah, dire-diretso na yan hanggang service road ng Cavitex. Ayan. Ayan. Ah, sa dulo na tayo ng Zapote River Drive. Pupunta na tayo ng service road. Ito yung service road ng Cavitex.
Yan yung Cavitex Expressway. Ito tayo sa service road. Ayan mga kalakbike, andito na tayo sa Barangay La Huerta sa Parañaque. So iikot naman tayo papunta sa kabilang side rin ng coastal. Dito sa may Bulungan sa Parañaque. Ayan. Iikot lang tayo dyan sa tulay na yan para tatawid tayo dun sa kabila. Eh, ilog tawid natin, Dongalo na yan, Barangay Dongalo, uh, Parañaque. At ang oras natin is twelve twenty-three. So, fifty-three minutes na biyahe, nandito na tayo sa Macapagal. Ayan. Sa Roxas Boulevard na tayo. Diretso na lang natin to hanggang sa Ermita, Manila. May Luneta, uh, kilometer zero. Maynila. Lungsod ng Maynila. Dito.
Sana smooth na yung biyahe natin. Ah, dito na tayo sa dulo ng Roxas Boulevard, Luneta Park. Kakanan na tayo dyan. Kartilya ng Katipunan. Santa Cruz, Manila. Alfonso Mendoza Boulevard.
Uh, sa Laon-Laan na tayo. Laan, La, Laon Laan Street. Tawid na tayo ng Lacson Avenue. Going to Dimasalang Street. Ayan, dito na tayo sa dulo ng Dimasalang. Kakaliwa na tayo dito. Blumentritt na yan dyan. Blumentritt Street. Dito na tayo sa pasukan ang trabaho natin.